Andrea Brillantes, inaming may nagpapakilig na sa kanya ngayon. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Andrea Brillantes na may nagpapakilig na sa kanya ngayon at happy ang kanyang personal life. Ayon sa aktres, may bago siyang crush na dahilan kung bakit sinasabi umano ng kanyang mga kaibigan na blooming siya ngayon. Sinabi pa ni Andrea na in terms of blooming, tinanggap na niya ang pagiging fangirl niya kung saan mas nagbubloom at mas naguglow umano kapag tinanggap mo sa iyong sarili ang katotohanan. Masaya lamang daw siya at ini-enjoy niya ang lahat at tao lamang din siya na may free will na magka-interes sa mga bagay-bagay kung saan dapat umano sa isang artista ay may kalayaan ding i-express ang mga kinakikiligan nila at iyon daw ang kanyang ginagawa. Dito na sinabi ni Andrea na blooming siya dahil sa kanyang bagong crush kung saan na-discover niya raw ito noong isang gabi lamang nang manood siya ng Lovely Runner kung saan kilig na kilig daw siya at halos alas sais na ng umaga siya natulog. Pero sinabi ni Andrea na crush pa lamang niya si Byeon Woo-seok at ang love pa rin niya ay si Kim Soo-hyun na naging bida sa Queen of Tears dahil kasal na raw sila nito, ang pagbibiro pa ng aktres. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.